Kamusta mga kaibigan? Ako si #WokwithLan at maligayang pagdating sa ating ilang mga minuto na deep dive sa isa sa mga pinaka-intriguing na aspeto ng eleksyon sa Pilipinas, ang bloc voting ng Iglesia ni Cristo. Ngayon, aalamin natin gaano nga ba kalakas ang kapangyarihan ng INC sa urnas. Kingmaker ba talaga sila o isang mito na hinintay natin na mabuwag? Kaya't maghanda na ha, kumuha ng kape o chichirya at simulan na natin ang pag-decode ng INC vote sa 2025 senatorial race. At oo ha, bago ko makalimutan, i-hit mo na yung subscribe button, i-like at mag-comment para maipagpatuloy natin ang ganitong klaseng talakayan. Kung gustong-gusto mo tong content, magpadala rin ng super para suportahan ang channel. Let's go! Mga kaibigan, para maunawaan natin ang impact ng INC sa 2025 elections, kailangan muna natin mag-time travel. Itinatag ang Iglesia ni Cristo noong 1914 ni Felix Manalo. Oo mga kaibigan, mahigit isang siglo na silang umiiral, pero bakit nga ba sila tinuturing na kingmaker sa politika? Simple, ang kanilang bloc voting. Ang INC ay kilala sa kanilang command voting kung saan ang mga miyembro ay binibigyan ng direktiba na iboto ang mga kandidatong inendorso ng pamunuan ng simbahan. At hindi ito basta-basta. Sabi nga ng INC spokesperson na si Edwil Zabala, ito raw ay tungkol sa unity na nakabatay sa mga talata sa Biblia tulad ng 1:17, 11 at 1 Corinto 1:10 para teka. Pero teka, unity ba talaga o control? Noong 2010, halimbawa, ayon sa SWS TV5 exit poll, 4.23% ng mga boto para sa presidente ay galing sa mga INC members. Sa 36.14 million valid votes, iyon ay humigit kumulang 1.53 milyong boto. Hindi maliit yan ha, lalo na kung close fight ang labanan. Sa 2016 naman, 77.2% ng INC voters ang sumuporta kay Rodrigo Roa Duterte ayon sa TV5 SWS exit poll. Pero teka, hindi 100% ha. So, may mga rebelde rin sa INC na hindi sumusunod sa command vote. Interesting, di ba?
Ayon sa Philippine Statistics Authority, mula 1.76 million noong 2000, umabot na sa 2.8 million ang miyembro ng INC noong 2020. Ha? Sa 2025, tinatayang nasa 2.9 hanggang 3.3 million na sila. Kahit 2.6% lang sila ng populasyon. Ang bilang na ito ay sapat na para maging game changer sa mga lugar tulad ng NCR, Central Luzon at CALABARZON, kung saan mataas ang konsentrasyon ng kanilang miyembro. Sa NCR halimbawa, ha, isa sa bawat 70 na tao ay INC member. Sa Region 3, isa sa bawat 60. Ha? Kaya naman kapag INC ang nagsalita, ang mga politiko nag-aagawan ng boto, nagtatakbuhan sa kanilang central office. Ngayon, pag-usapan natin ang 2025 senatorial race. Noong May 9, 2025, 3 araw bago ang eleksyon, inanunsyo ng INC ang kanilang walong inindorsong kandidato. At mga kaibigan, hindi ito basta-basta na listahan. Parang magic wand na hinintay ng mga kandidato. Narito ang mga hinintay na pangalan: Bong Go, Bam Aquino, Ronald De La Rosa, Rodante Marcoleta, Pia Cayetano, Camille Villar, Imee Marcos at Bong Revilla. 7 sa 8 ito ang nanalo. Hindi masama, di ba? Pero teka, bakit si Bong Revilla ang natanggal sa Magic 12? Anong nangyari doon? Ang highlight ng 2025 ay sina Rodante Marcoleta at Bam Aquino. Si Marcoleta mula sa ika-18 na pwesto sa pre-election surveys na may 17% lang, biglang umakyat sa ika-6. Si Aquino naman mula 16 na may 23%, umapak sa pangalawang pwesto. Parang Cinderella story. Pero sa halip na glass slipper, INC endorsement ang naging magic touch. Pero teka ha, gaano nga ba kalaki ang papel ng INC dito? Ayon kay Alan Cairo Reyes, ha, sa kanyang pag-aaral, ang INC endorsement ay maaaring magbigay ng 600,000 hanggang 1 milyong boto. Sa kaso ni Marcoleta, halimbawa, nakakuha siya ng 1.69 million na boto ha, sa NCR, 932,329 sa Cebu at 761,926 sa Davao del Sur. Mga lugar na malakas ang presensya ng INC. Pero sabi ni Mahar Mangahas ng SWS, 5% lang ng total voting population ang INC. So, hindi lang INC ha, ang nagpanalo kina Marcoleta at Aquino. May iba pang magic na nangyari. Local machinery, media exposure, at syempre ang charm ng kandidato. Ngayon ang tanong, kingmaker nga ba ang INC? O isa lang silang amplifier ng existing trends? Ayon kay Mangahas, ang INC ay madalas na inendorso ang mga kandidatong mataas na ang ranking sa surveys. Sa madaling salita, parang sumasakay sila sa winning bandwagon. Pero sa 2025, sina Marcoleta at Aquino ang mga exception.
Mula sa labas ng Magic 12, biglang naging frontrunner sila. So ano ang sikreto? Si Reyes ha, sa kanyang pag-aaral sabi, ang tunay na impact ng INC endorsement ay nakikita sa mga kandidatong nasa dulo ng Magic 12. Kung ikaw ay nasa ika-11 or ika-12, ang INC vote ang maaaring magtulak sa iyo sa panalo. Pero kung ikaw ang number 1 tulad ni Bong Go na naka 27 million boto, parang icing on the cake na lang ang INC. Kaya naman sa mga kandidatong tulad ni Marcoleta at Aquino, ang INC vote ay parang energy drink. Binigyan sila ng lakas para makahabol. Pero teka ha, hindi rin perpekto ang INC ha sa 2016, 10 lang sa 12 nilang inendorso ang nanalo. Sa 2019, 11 sa 12 at sa 2025, 7 sa 8. Oh, may mga pagkakataon na hindi sumusunod ang lahat ng miyembro. Halimbawa, noong 2016, ha, 23% ng INC voters ay hindi sumuporta kay Duterte kahit siya ang inendorso. May mga rebelde sa INC ha. At ito ang maganda sa demokrasya. Kahit may command voting, nasa kamay pa rin ng botante ang tunay na kapangyarihan, lalo na't lihim ang balota. Kaya naman, sa mga INC members na gustong maging rebelde, go lang. Walang makakaalam kung sino ang binoto mo. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malalim na issue. Tama ba ang bloc voting sa mata ng batas at etika? Sa ilalim ng 1987 Constitution, mayroong separation of church and state. Pero ang INC bloc voting hindi naman technically labag sa batas dahil walang formal na pamimilit. Ang ginagawa ng INC ay normative persuasion. Gumagamit sila ng mga talata sa Biblia para kumbinsihin ang mga miyembro. Pero teka ha, kapag sinabing excommunication, ang kapalit ng hindi pagsunod, hindi ba't parang may konting pressure doon? Ayon sa Omnibus Election Code ha, bawal ang coercion o intimidation para maimpluwensyahan ang boto ng isang tao. Pero dahil lihim ang balota, mahirap patunayan kung may pamimilit. Sa isang Reddit thread ha, noong 2024, may mga nagsabi na ang INC ay may stronghold ha, sa judicial system. Kaya mahirap daw kasuhan ang kanilang bloc voting. Pero ang tanong, kung ang isang miyembro ay gustong-gusto sanang bumoto ng iba pero natatakot siyang mag-expel, libre pa ba ang boto niya? Sa kabilang banda, may mga INC members tulad ng isang nangangalang Bella sa Cavite noong 2022 na hayagang sumuway sa bloc voting para suportahan si Leni Robredo. Sabi niya, kay Leni ang boto ko dahil siya ang may tama at tunay na credentials. Brave, di ba? Pero hindi rin natin maikakaila na maraming INC members ang naniniwala sa kanilang doktrina ng unity. At para sa kanila, ang bloc voting ay bahagi ng kanilang pananampalataya. So sino ang tama? Ang mga sumusunod sa INC o ang mga nangangahas na sumuway? Mga kaibigan, Ang INC vote ay hindi lang tungkol sa boto, tungkol din ito sa kultura at politika sa Pilipinas. Sa isang bansang mahilig sa political dynasties at celebrity candidates, ang INC ay isang natatanging puwersa, hindi sila dynasty. Pero parang political machine din sila sa kanilang organisasyon. Halimbawa, noong 2022, ha, ang kanilang endorsement kina Bongbong Marcos at Sara Duterte ay nagbigay ng malaking tulong sa kanilang panalo. Pero noong 2016, kahit inendorso nila si Marcos para sa Vice President, natalo siya ni Leni Robredo. So hindi rin invisible ang INC. Ang INC ay may malaking impluwensya rin dahil sa kanilang media arm, ang Net25, at ang kanilang Philippine Arena na naging venue ng maraming political rallies. Pero ang tanong, bakit kailangan maging kingmaker ang isang simbahan? Hindi ba't ang simbahan ay para sa spiritual na gabay, hindi para sa political na pamumuno? Pero sa Pilipinas, kung saan ang politika ay parang telenovela, ang INC ay isang major character na hindi mo pwedeng baliwalain. Kaya ano ang natutunan natin ngayon? Ang INC Bloc Vote ay isang makapangyarihang puwersa, pero hindi ito ang tanging dahilan ng panalo ng isang kandidato. Sa 2025, sina Marcoleta at Aquino ang mga hinintay na dark horses. Pero kanilang tagumpay ay hindi lang dahil sa INC, kundi sa kombinasyon ng kanilang campaign strategies, local support, at syempre ang magic ng INC endorsement sa mga kritikal na rehiyon. Pero habang hinintay natin ang susunod na eleksyon, isang tanong ang nananatili: hanggang kailan magpapatuloy ang ganitong sistema? At sa isang demokrasya tulad ng Pilipinas, kailan ba natin tunay na masasabing libre ang boto ng bawat isa? Kaya't mga kaibigan, ano ang inyong opinion? Kingmaker ba talaga ang INC o isang amplifier lang ng mas malaking pwersa sa politika? I-drop nyo ang inyong thoughts, ha, sa comment section. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At syempre, i-hit ang subscribe button para sa mas marami pang ganitong content. Kung gusto nyong suportahan ang channel, magpadala ng super kahit maliit lang. Malaking tulong na yon. Salamat sa inyong panonood at hanggang sa susunod na deep dive. Mag-ingat kayo at maging matalino sa pagboto. Kamusta mga kaibigan ha, sa episode na ito? Susuriin natin ang <clears throat> talagang ano ha, salamat po ng marami. Hanggang sa susunod, mag-ingat po kayo ha, at maging mapanuri, matalino at matalino sa pagboto. Maraming salamat po.